Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng dalawang mainit na pangyayari na pinag-uusapan ngayon dito sa Pilipinas, mga kamalayang puso. Ayan, una, itong pagkapanalo ng ating national team, Gilas Pilipinas, Puso. Ayun, natalo nila for the first time ang New Zealand. Talaga namang matagal nang inaasam ng mga Gilas player o ng mga, ng mga Pilipino na talunin ang koponan ng New Zealand, mga kamalayang puso. At talaga namang nagpakita ng improvement itong ating uh, player na si Kai Sotto. At kitang-kita talaga yung lakas niya ngayon sa ilalim na kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga big man kahit na yan ay N B A player. Talagang uh, kinongratulate siya ng mga kilalang uh, player ng N B A. At all around, mga kamalayang puso, maganda ang pinakita ng mga player ng, ng Gilas. Lalong-lalo ng ating point guard na si uh, Thompson. Pero anyway, lahat naman sila magaganda ang pinakita. Yan yung uh, unang pinakamainit na pinag-uusapan dito sa Pilipinas na talaga namang kitang-kita ang hiyawan ng mga manonood. Kahit nga sa T V, talaga napasigaw tayo. At ang pangalawang balita, mga kamalayang puso, na pinag-uusapan sa Pilipinas, itong nangyari sa ating uh, pangalawang pangulo ng Pilipinas na si Inday Sara. Itong kontrobersyal na mga pahayag na ginawa nitong ating pangalawang pangulo. Uh, nakakalungkot na ganito ang nagiging sitwasyon ng ating uh, isa sa mga leader na namamahala sa atin dito sa ating bansa. Na kumbaga, nung panahon ng eleksyon, ha, mga kamalayang puso, nung panahon ng eleksyon, ang ganda ng kanilang mga plataforma de gobyerno. Talagang matatamis at uh, sincero. Oh, sincero, mga kamalayang puso, ang kanilang pag, pag hikayat na sila ay suportahan sa kanilang uh, kandidatura o sa, sa kanilang line-up bilang isang unit team. Ngunit bakit ngayon ay tila yata nagbago ang, ang iihip ng hangin? O baka wala pa sa, sa kalahatian ng kanilang pagsiserbisyo sa bayan ay naglalabasan na ang kanilang ano, uh, mga itinatagong sekreto. Baho. Oh, baho yun eh kasi uh, wala po tayong narinig na magandang sinabi kundi uh, bad word. Bad word po yung ano, lumalabas sa ating pangalawang pangulo. Uh, kumbaga, kung mayroon man po siyang nalalaman at sinabi-sabi po ng mga kanilang kapanalig, yung mga D D S supporter o mga Duterte supporter ay uh, sumabog na ang, ang damdamin o sumabok na sa galit. Galit na galit na itong V P ng, ng Pilipinas sa kanyang uh, katuwang, kapartner ng, ng namumuno sa ating bansa na si B B M. At ito nga yung, yung isa sa pinakamataas na opisyal ng Congress na si Romualdez. Sumabog na. Ngunit, ngunit, ma, ngunit, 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 bilang isang netizen na uh, nakikita ay nakakalungkot po para sa akin na ganun po ang ating V P. Uh, sa tingin ko, malabong mangyari <laughs> yung sinasabi ng mga kaalyado niya na o mga supporter niya na magkaroon ng people power. Kakaiba po ngayon sa panahon po natin ngayon kasi mulat-mulat na, mulat na mulat na ang mga uh, Pilipino. Bakit? Dahil po sa ating social media. Hindi po tulad nung unang panahon na talagang hindi po laging na-update ang mga mamamayang Pilipino. Hindi po katulad ngayon, kahit elementary pa lang ay may hawak na pong cellphone. Kaya itong, itong mainit na balitang ito, mga kamalap-, kamalayang puso, na dalawang mainit na balita na pinag-uusapan dito sa Pilipinas ay talaga namang uh, makikita po natin may good news at bad news. <laughs> Yun yung pong uh, makatotohanan po dyan. At Maraming salamat sa, sa pagsubaybay sa aking YouTube channel, The Official Malayang Puso T V, at sa aking TikTok. Marami pong salamat sa mga new subscriber, mga bagong follower. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana uh, tuloy-tuloy yung pagsuporta niyo po sa aking channel. Anyway, marami pa po tayong pag-uusapan, pero hanggang dito muna, muna mga kamalayang puso. Peace out.